Hi guys! Andito ako ngayon sa La Union. Dito, papunta na ako ngayon ng Bagulin. Una muna natin i-therapy doon ang espesyal na tao sa Bagulin. At pagkatapos ay punta tayo ng Tagudtod. Ito ang Kudlap Cave. View deck. Tama ba? Pero ito yung magandang view deck na makikita ang buong La Union, guys. Kaya ito guys, dito na tayo ngayon sa Tagudtod. Una natin pupuntahan si Pastor Jaime. Siya ay matagal na natin tinetherapy sa bahay. Kaya ito siya, makita niyo ang kanyang improvement at saka ang kanyang development sa kanyang pagkakaparalyze. At si Pastor Jaime ay uh, malakas pa rin at naway patuloy na gumaling sa kanyang karamdaman at magawa rin po niya ang ma-enjoy ang buhay.
Oh, selfie naman tayo. Oh, say good morning. Oh. <laughs> Si Pastor Jaime, therapy time.
Ito guys, ang ganda-ganda ngayon dito sa papuntang bahay.
Para kumukhang Santa Claus na rito. <laughs> Ilan taon na kayo, Pastor?
Oh, seventy plus ah.
seventy plus na.
Oh, seventy plus.
At least maano pa.
At least, ano, ano, may bonus pa.
May bonus.
Ang talagang average ng Pilipino, seventy.
<laughs>
Eh, yung yung statistic eh.
Oo.
Sa mundo ito.
Oo.
O, kung ano, may dagdag, hindi yung bonus ko yan.
Oo.
Bonus sa Panginoon, gano'n lang.
Mm. Correct.
Bonus. Kung malampasan mo yung seventy, yung seventy, ay yung sixty, hindi ano pa yan, walang gano'n yan.
Senior, senior.
Kaya yung, uh, ano, mamatay ka, mga sixty o fifty, uh, hindi average yan.
Mm.
Oo.
Kaya blessing na blessing kapag ka umabot.
Oo, sa atin, kung gano'n yan, blessing yan talaga. Blessing. Blessing na talaga.
Sana makaabot ako ng seventy. <laughs>
Hindi tayo alam kung ano, o kailan. Ah, <laughs> hintayin lang kung kan pa, <laughs> kung kailan, kano, kailan.
Kung paano.
Ha, ah, kailan ng ano, na, na, <laughs> na, hmm,
Kung kailan, no? Malakas.
hindi tayo alam. Bukas. Huwag kang mayabang bukas, hindi mo alam anong ano, ang mangyayari.
Opo. Totoo po.
Ganun lang, kung gusto ng kalooban ng Diyos, buhay.
Opo.
Uh, ganun lang, ang sabihin natin, ako lang makaalam sa buhay.
Oo.
Baka maaksidente o ano, ano, ano mang mangyari, hindi mo alam talaga eh. Eh, ako, hindi ko alam, mag maaksidente ako eh. Hindi ko alam yan, ngunit may ano, may, may sinyal lang, hindi ko alam kung ka, paano yan.
May dahilan. Hmm.
Ah, pagkatapos ni, nangyari. Ganun pa naman minsan ng buhay.
Yung pag-aksidente niyo, anong pakiramdam niyo?
Eh, kaya, talagang wala. Ah, walang pakiramdam ko, wala akong ano, malay sa ano, sa buong katawan ko, dito lang eh.
Mm. Mm.
Ayan, naparalyze lahat, lahat lang na, ano, wala kang ano.
Mm.
Ay, ganun. Ay ako, na-I C U ako eh.
Mahirap talaga. Oo.
Uh, marami pang sakit no, yung COVID-COVID na yan.
Oo.
Kaya mahirap sa ano.
Mahirap sa I C U.
Hmm, marami tayong ano lang.
Buti ano, no?
Oh.
Nakahaba pa ng life.
Hmm. Kaya na ako.
Tiyaga talaga at saka pray talaga kay Lord.
Oo. Kala ko patay ako.
<laughs>
Oo, gusto ko, di ko din ako. Sabi ko sa akin ko, eh, sige pala, uh, may buhay pa.
Opo. May buhay pa talaga.
Hmm.
Hangga't may buhay, may pag-asa.
Oh. Marami pang kanin. Hmm.
<laughs> Marami pang kakainin ng kanin.
Hmm. Ayun ako.
Cut tayo ng body para yun na, i-reverse lang natin to.
Oo. Oo. Oo.
Yan.
Tumigas kung ano, hindi ba kukuwilis yung ba, tumigas eh.
<laughs>
Ikaw, eh, pakiramdam.
Oo. Mamaya ano, padadapain ko kayo.
Mm.
Pagka ano, medyo malamig dito ano?
Oo, malamig eh.
<laughs>
Mga ano, mga twenty plus yata yung Oo, mga twenty-two, twenty-three.
Dito. Mm.
Oo. Sa ano, sa Trinidad ay sa Baguio eh, talagang malamig yun eh.
Malamig na doon.
Oo.
Totoo. Ano na kasi, nag, ano na ang, ang ano, yung, ano to, yung ice.
Mm.
Eh, kamusta naman po pagka pinapatayo kayo at pinapalakad? Anong pakiramdam niyo naman? Pag naglalakad, tatayo kayo, hindi kayo nahihilo?
Hindi naman, mahirap, may ano lang, mabigat ang katawan ko, ma- mahirapan akong ano, oo, mahirapan akong ano, maglakad, may alalay sa kamay, gano'n.
Oo. Maglakad. Oo. Oo, oo.
Ah, gano'n lang. Pinipilit naman ako upang ano, makalakad, pero gusto mo lumakad ka, sabi ko sa aking sarili, maglakad ka,
<laughs> Makalakad. Mm. <chuckles> Gusto mo na maglakad? <laughs> <laughs>
maglakad ka, bakit? Oo, ini-encourage ko ang aking sarili, gano'n lang.
Oo.
Parang gano'n, hindi lumala.
Oo, totoo yan.
Kaya karamdaman, kaya ano, masakit na, eh, endurance kahit eh, tiisin mo na, ano ba?
Kahit masakit, i-ano mo lang. Oo. Totoo po.
<laughs> Lahat tayo may ano, <laughs> pakiramdam, eh, ano, ano, lahat tayo may ano, nararamdaman sa katawan, oh, iba, iba, iba-iba lang.
<laughs> Totoo po yan. May nararamdaman. Kahit ako rin, may mga nararamdaman din ako. Oo, pero kailangan natin kumilos, ipagpatuloy ang buhay, yung mga nasimulan, kailangan continuous.
Oo. Ganun lang. Oo, positive lang, ganun ang sinasabi, positive lang, parang hindi ma-negative ang lahat.
Hindi po. Opo. Totoo, <laughs> totoo yan.
Kung mag-negative, negative lahat, wala na.
Wala na.
Ikaw ka lang, ha?
Toto <laughs>
Walang magagawa kung negative kahit. <laughs> Pero sabi ko, mahirap talaga eh.
Mahirap ma-negative. Hmm.
Wala tayong magagawa, yung negative lang ano.
Kailangan go lang, go. Go, go lang.
Ganun lang.
Oo. Magiging maayos din ang lahat. At least hangga't nabubuhay, may kalakasan pa rin. <laughs> May pag-asa.
Ilang ang anak mo na nag-aral pa?
Dalawa po ang senior high school.
Dalawa. Ay, dalawa yung senior.
Opo. Kay <unintelligible>
Senior high school yan, ah, ah, nag-graduate na.
Ga-graduate na po silang dalawa ngayong April.
Ah, yung isa, tapos na.
Opo, yung panganay ko.
Nagtatrabaho na.
Opo.
O, anong trabaho niya?
Sa ano, apparel po. Mas opo.
Ah, ah, ah,
Ah, sa awa naman po ni Lord, nakatapos na yung isa.
ah, ah, mabuti.
Panganay.
Ah,
Yung dalawa na lang. Kaya hindi ko alam kung paano ko pagka-college-in yung dalawa.
ah, talaga ganun.
<laughs> Eh, oo, sabi nga nung, nung bunso ko, ano, mag, sabi nag-usap sila ng kuya niya, na uuna muna daw ang kuya niya mag, mag-stop at paaralin muna yung bunso.
Yan, tulong-tulong lang. Ano,
Sabi, sabi naman ng bunso ko na siya muna ang mag-aral tapos pag-aralin niya yung kuya niya pagkatapos niya mag-aral. <laughs> Sabi ko, hanap kayo ng ano, ng pwedeng makatulong para masabay kayong makaaral at saka makatapos.
oo, working student, kung minsan, ganun ang mangyayari.
Oo. Totoo po.
May ano, no,
Magsikap silang mag-ano, makahanap ng school na walang babayaran.
mm, yung, yung kuwan, mga ano, eh, yung may libreng ano, scholar sa mga ano, tao na ano.
Opo. Kaya nga sabi ko nga, sikapin niyong mag-ano, makapag-aral parehas para kahit papaano malakas pa ako, kaya ko pa kayong suportahan.
Mm, oo.
Nakakatulong naman kahit papaano yung pag-mission ko sa mga bata.
Mm, oo.
Kaya, hirap din ang walang tumutulong sa'yo.
Talagang mahirap talaga kung ikaw lang ang mag-iikot-ikot, talagang mahirap talaga, may sakripisyo talaga.
Ako lang mag-isa. Kaya, opo.
Wala kang magagawa doon eh. Magsikap lang ano, basta ano, may ano, paninindigan mo sa buhay. Kung wala, wala na eh.
Kaya sabi, oo.
Kung Tignan mo lahat ay mahirap.
<laughs> Totoo po yan. <chuckles> Kaya
<unintelligible> Basta kung makakaya mo gawin mo lang.
ako'y nananalangin na lang na naway ano, ma
Ay naku. Oo, ganun lang yung uh, yung uh, sa <unintelligible> Ay naku.
Pasalamat na lang kay Lord at buhay pa, malakas pa, nakakapag-misyon pa.
Oo. Yun lang ang <unintelligible>
Opo. Nakakarating pa sa inyo.
Oo, makarating sa layo-layo.
<laughs> Ang layo-layo.
Sige lang.
<laughs> Kabundukan.
Ay naku, Laguna sa dito, eh, malayo yan, eh, five hours yata or six hours.
<laughs> Six hours po.
Six hours, eh, lampas sa Manila, eh, gano'n pala di ay naku.
Mm. 'Pag galing sa Maynila. 'Pag sinama mo ang Laguna, two hours pa yung biyahe ng Laguna o one hour.
Oo, ba siyempre, eh, talaga wala malayo, ah.
<chuckles> <chuckles>
Malayo talaga.
Ang importante nakakarating.
Kahit oo, <unintelligible> Ay naku,
<chuckles> Opo. Kailangan lang talaga ano, ah, masigasig.
Oo.
Masigasig sa pagbibiyahe.
Mm.
Nung nakaraan nasa Bicol ako, eh.
Matagal matagal ka ba doon o ay ay, ah, dito, oo, Bicol.
Ano lang, ikot din po katulad ng ginagawa ko rito, opo. Hindi ako nagtatagal doon ng parang akala mo bakasyonista, hindi puwede kasi yung mga nag-aantay kasi sa Laguna.
Oo. Oo.
Eh, bago ko umalis doon sa Laguna, ah, may tinerapi pa ako sa Parañaque na pastor's family kaya inuna ko yun.
Ay, ayan.
Opo, eh, binabiyahe ko po babiyahe po yung mga pas yung mga pastor sa ano, sa Taiwan kaya bu kaya pala hindi ako makaalis-alis nung Lunes, kasi kailangan ng pastors na ma-therapy, pati mga bata.
Oo. <laughs> Ah, ay ay oo, talagang gano'n.
Opo. Kaya ano, kaya sabi ko, "Bakit kaya hindi naglalakad yung paa ko?"
Oo.
<laughs> Na para bumiyahe sa malayo pa.
Baka ano, maghihintay sa inyo na ano, baka gusto ng Panginoon na muna doon.
Oo. Mm. Kaya siguro po kaya sabi siguro gano'n po minsan talaga yung para bang
Mm, kung minsan gano'n. Ayaw mo, ngunit hindi yan maaari, oo.
Oo, minsan <chuckles> totoo po, minsan naman po ano kaya na-move nang na-move yung biyahe ko.
May hadlang, eh, kung minsan. Ah O oo.
Dapat last week pa po ako rito sa Norte, eh, nagkaroon kami ng ano, ng solo parents, kailangan ko umattend doon kasi para makatulong naman sa mga bata yung yung para sa sa pagiging solong solo ko.
Oo. Mm.
Kaya umattend muna ako nung Saturday tapos nung Linggo nag-therapy pa ako.
Mm.
Tsaka nung Lunes, kaya nakabiyahe ako kahapon lang.
Mm.
Natulog muna po ako kasi sobra pang pagod dun galing sa Bicol. <laughs> Malayo po at saka medyo ano rin, napa-ano rin sa biyahe.
Bicol, oo, ma malayo, ah. Hmm, nakapagod ang biyahe.
Oo, nakapagod din sa biyahe.
Kahit naka ano, nakasakay ka nakapagod talaga.
Oo, nakakapagod po ang biyahe.
Mm, parang ano, nagtrabaho, ano, nag-ano.
Pero pero okey lang.
Sapat ang biyaya sa'yo.
<chuckles> Siksik, liglig kasama na rin yung mga hinahawakan ko, pagkakalooban ng maraming biyaya.
<laughs> Oo. Ah, yan.
<laughs>
Biyaya talaga gano'n, oo.
Biyaya at saka magandang pagbabago sa buhay.
Mm.
<clears throat>
Ilan yung ano, mag-aano, mamasahe <chuckles> yung talagang ano, may puso sa ano, sa trabaho gano'n lang ano, kung wala kang puso na mag-ano, eh, wala kang ano, <chuckles> ah, wala oo, eh, di wala na.
Walang magandang pagbabago sa katawan. Kailangan talaga hindi lang iniisip ang ano, kundi yung gumaling ang tao.
Mm. Mm.
Maka-recover, humaba pa ang buhay.
Ay, oo. May ginagawa ng iba, iba naman ang ano, <chuckles> intensyon ano lang, iba naman.
<chuckles> Opo.
Parang ang Panginoon hindi ano yan, hindi mo maano si ano, alam lahat ng ginagawa ng bawat isang tao, eh.
Mhm.
Kung mabuti o hindi mabuti, talagang ano, May reward system sabi ko eh.
Opo.
Sabi ng Panginoon, may reward system eh.
<laughs>
Kung ganun din gagawin mo, bigyan kang ganun, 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 ganun lang. Eh, di mabuti, di mabuti. Kung mali, di mali. Ay, mali, mali. Udah katawan, magka-adjust, mahirapan.
At saka normal pong magkaroon ka ng ubo at saka sipon kasi tayo'y tao, may mga mucus bacteria po tayo na kailangan i-release din ng katawan.
Ah, tao, sabagay eh.
Diba? Kasi pagka halimbawa, ang, ang mga plema mo, hindi mo iubo, hindi mo ilabas sa body mo, ah, wala, dadami yan sa katawan.
Hmm. Hindi, wala.
Kaya mas magandang nailalabas po yan.
Oo, ganun talaga. Oo.
Sa pamamagitan ng pag-ubo, paghinga, kasi hindi naman po kayang itae kapag hindi maganda yung circulation.
Oo. Oo naman, yun ang yung kakalabasan niya eh.
Oo, ganun po yun.
Oo.
Kaya normal lang yan, sipon at saka ubo.
Ah, normal, normal, oo.
Kasi pag hindi nailabas, ah, mas delikado.
Mm. Mas malang delikado naman, ma-stuck sa ano, loob.
Oo, kailangan isinga, kailangan iubo. Kasi pag inuubo natin, syempre, nag, nagka-clog siya, naggagalaw, na lumalambot. <laughs> Ang kasunod, ilabas.
Ah, talaga ganun.
<laughs> Kailangan ilabas.
Ah, parang sakit maaaring ano.
Hmm. Kaya minsan sumasakit kasi marami nang nasa loob.
Oo.
<laughs> Marami nasa loob.
Ah, mahina, wala na.
<laughs> Marami ngayong sakit na lumalabas kasi vaccinated yung mga tao sa virus.
Maraming sakit na ano.
Eh, syempre, ang virus, hindi naman po agad-agad lumalabas yan sa katawan ng tao hangga't hindi talaga ilalabas ng katawan. Yung iba napupunta sa ibang parts ng organ or ibang system, nag-generate ng bagong sakit. Kaya ganun ang nangyayari ngayon sa tao.
Mhm.
Kaya di ba dati simpleng ang sakit natin, konti lang, ngayon dumadami na. Iba-ibang pangalan pa.
Oo. Magmamantik lang sila eh.
Oo.
Mahirap kung ano, humihirap pa.
<laughs>
Ganun lang. Mahirap, humihirap pa.
Ganun po talaga.
Talagang ganun, oo.
Marami.
Talagang ganun ang buhay dito.
Pahirap ng pahirap ang ano, sistema ng mga sakit.
Oo.
Yan, si Father. Oh, sige, taas-taas ang kamay. Sige lang. Hmm, sige. Nakakailang tayo ka ng ganyan, tay, sa araw-araw? Nakakailang ganyan ka? Tayo, upo.
Sabi ko, sa umaga at saka sa hapon, dalawang beses sana.
Oo. Oo.
Di wala.
Makasampu ka man lang na upo, tayo. Sige, upo naman. Mm. Oh, sige. Oh, inhale, exhale. Ta- tayo ka. Yung ginawa natin na parang gumagano ng ano, tuhod. Gawin mo ngayon. Tingnan ko lang yung tuhod mo kung kaya niyang i-bend mag-isa. O, sige. I- i-bend mo yung tuhod. Pa, upo, upo. Parang umuupo ka. Yan, taas. O, sige. Baba. O, yan. Sige. Yung puwet mo, yan. Kasi para yung spine mo tayo, hindi bumigat. O, kasi na, nagagalaw niya na yung ano niya eh, puwet niya, di ba? Tsaka yung likod. O, di ba? Mm. O, di ba? Masarap sa pakiramdam. O, tapos, tay, itaas mo yung, yan. O, yung kabila. Yan. Okay, yung kabila. Yan. O, magandang exercise yan, tay. Kailangan araw-araw, nag-exercise ng ganun. <laughs> Napagod agad. <laughs> Oh, tapos pagka ano tayo, ganito yung ano, yung likod. Yan. Oh, breast out. Oo, tapos pasok. Oh, breast out. Oh, pasok. Sabay yung ulo, tingin sa taas. Baba. Kailangan gumagalaw po ang iyong ano, likod. Nararamdaman mo gumagalaw ang likod? Oo. Kasi pag gumagalaw ang likod, ibig sabihin yung spine mo hindi na lock. Ha?
Oo.
Nagkakaroon ka na ng ano, paggalaw. O, tapos left and right ng leeg. Left. Pag left tayo, gaganon ka.
Right. Oh, left. Right. Yan. Oh. Dahan-dahan, inhale, exhale. Yan. Para yung, yung spine mo, nagkakaroon siya ng rotate.
Oo.
Gumaganon, ha? Hanggang sa maging maalwan na yung left and right mo para nagigising yung dito.
Sabi akong kumintog.
Oo.
Ano sabi niya, tumigas yung likod ko, sabi niya.
Yung likod mo. Kasi pagka, pagka hindi mo yan ginawa tay, hindi yan iinit, hindi yan, hindi yan lalambot.
Kaya tumigas.
Oo, kaya tumigas. Tapos yung kamay mo, alternate mo ganyan.
Oo.
Yan, dapat nakadiretso. O, taas. O, yan, taas sa kabila naman.
Mm.
Kabila. O, very good. O, sige, hanggang sa kaya mong taas. O. <laughs> O. Inhale, exhale. O, yan. O, di ba, natataas mo na ng mataas yung kamay mo. Ito maganda na, no? Yung kabila na lang, no?
Medyo.
O, no? At least natataas na, hindi na ito na lang, oh. Pati yung kilikili, natataas mo na, no?
Mm.
Oo, tay. Araw-arawin mo yan.
Oh.
Yan lang ang exercise mo. Tapos inhale, exhale. Tapos yung kamay, dalawa, pag, paghawakin mo. Paghawakin mo to. Sige nga, paghawakin mo yung ganito. O, tapos i-diretso mo. Oo, tapos pal palikod. O, diretso. Sige, palikod. Yung parang papalakpak ka.
Ah,
Pak, pak. O, sige, yan, sige, palakpak. <laughs> O, di ba? Ano, papalakpak mo na.
oo.
Pwede ka nang manood ng sine.
Oo.
<laughs> O, o kaya pumunta sa church, magpalakpak kay Lord.
Ah, sige ako.
Mm. Ay, andyan na si Mama Maria. Sige po. Moment, moment muna kami ni Sister Maria. Paakyat ng kabundukan.
Baka ma, ma, baka no mapagod ka.
<laughs> Nakakapagod talaga, no? Pero ang ganda ng mga bundok, oh.
Akin na yung kan mo.
Oh, yung bag.
Oo, maganda yung bundok dito.
Mabigat yung bag ko. Sige, bahala ka dyan.
Yung bag mo.
Mabigat yan. <laughs> Okay, pumunta pa kami Dales.
Let's go.
Ay, thank you, Lord.
Ayaw ng pan, ayaw ni doktora na hindi ako nakabit na.
Ha? Oo, kasi syempre pag inuubo na makati ang lalamunan, bak may bakterya yan.
Pero wala naman.
Ha?
Pero mapait yung kan, yung medicine.
Wala ka mo? Ganun talaga.
Grabe.
Diba? Ah, akyat tayo! Kabundukan! Sana may motor. Wala bang motor dito maliligaw?
Wala nga.
Dito pa lang sa, wala pang kalaha, one fourth.
Wala po.
<laughs> Hinihingal ako. Kanina, mabilis yung pababa natin.
Oo.
Paakyat. Nakakapagod.
Ah, sister. Ano lang, sa kanila lang yan.
Ah, yan.
Hanggang doon sa taas.
Talaga? Oh, laki ng kabundukan nila. Pwede bang paampon? Gagawa na lang akong bahay dyan.
Lamukan.
<laughs>
Malaki yung panlino doon sa Pangasinan.
Ah.
Malaki, marami lang. Nung nandun ang pa, nung nandyan pa ang papa niya.
Oh. Buti pa sila, madaming bundok. Sana all. Ah, thank you, Lord.
Kasi dito ang yung pama niya.
Hmm.
Doon pa.
Swerte yung nasa patag na, oh. Oh. Ayun, kain tayo doon. Sa baba. Hingal. Buti si Sister Maria, matibay. Matibay.
Eh, sanay na ako kung ganun.
Matibay sa akyatan.
Hello.
<laughs> May mga bata.
Naritritirayo kayo? Okay.
<laughs> Uwi na, galing school.
Sure.